Dahil umulan kahapon, nakapagtanim na ako ng sitaw na turo dito sa taas ng bundok at pumunta rin pala kami sa birthday ng lola ko at talaga namang busog-busog kami sa dami ng mga naging handa niya. Basang-basa ang lupa pagkaakyat ko dito ngayon sa taas ng bundok. Hindi lang ako ang tuwang-tuwa dahil sa nangyaring ulan kahapon, pati na rin yung mga halaman dito sa taas ng bundok. Yung sinahod namin kahapon na isang drum ay napuno, pati na rin yung mga nilagay namin ng mga planggana at saka mga kasirola ay napuno din. Meron na kaming pandilig sa mga halaman namin na itatanim ngayon dito kung sakali man na hindi umulan ng ilang araw. Hindi pa pala sumisikat ang araw nung umakyat ako, talagang inagahan ko ang gising para maaga ako na makapagtanim kasi mamaya meron pa kaming pupuntahan pagkatapos nito. Turo na sitaw pala ang naisip ko na unang itanim ngayong umaga. Ito yung naisip ko na itanim kasi maganda ang turo na to, malalaki yung buto niya. Sabi ko kagabi, madilim-dilim pa lang, aakyat na ako dito sa taas ng bundok para marami-rami yung maitanim ko. Kaya lang tinanghali naman ako ng gising. Nag-edit pa kasi ako kagabi kaya medyo napuyat ako. Pero hindi pa naman sobrang tanghali kasi hindi pa sumisikat yung araw. Maaga-aga pa rin naman. Kaya lang si Papa kasi kanina pa siya nandito, ibig sabihin medyo tinanghali ngayong gising ko. Eto palang pinapala ni Papa dito sa may gilid ng kubo. Yan daw ay pagtataniman niya ng pechay kaya gumagawa siya ng plat. Pagtapos kong magtanim ng dalawang tudling na sitaw ay pumunta naman ako dito sa kubo para magtingin ng buto na itatanim ko naman para bukas.
Iba-iba pala tong mga buto na nakalagay sa bote na pinaglagay ni Mama. Merong pakwan na kulay dilaw at saka pula yung laman. Tapos meron ding sili, talong, kamatis. Siguro nasa sampung klase ng buto ang nakalagay sa bote na yan na ginawa ni Mama.
Nung medyo mataas na ang sikat ng araw ay umuwi na rin kami dyan at pupunta pa nga kami sa birthday ng lola ko. eighty-eight birthday na pala ngayon ng lola ko. Sabi ko dati eighty-nine, eighty-eight pa lang pala. Pagkarating nga namin dito, naabutan namin siya na nagbabasa ng pocketbook sa labas ng bahay niya. Iisa lang ang mata ng lola ko pero napakagaling pang magbasa ng pocketbook at talagang malinaw kasi hindi pa talaga siya gumagamit ng salamin. Siguro ang sekreto ng lola ko ay sa mga kinakain niya. Mahilig kasi siyang kumain ng mga gulay. Pakita ko na rin pala sa inyo kung ano yung mga handa ngayon ng lola ko. Meron siya ditong carbonara at saka mga palabok. Meron ding ice cream dito na dalawa ang flavor at talaga namang punong-puno. Siguradong tuwang-tuwa na naman dito ang mga bata. Syempre pati na rin matatanda.
Nung May fifteen pa talaga dapat ang birthday ni Inang, kaya lang kasi may pasok daw yung mga apo niya kaya ginawang May eighteen para Sabado.
Meron din pala silang ginawa dito na gulaman na gatas na merong kasama na kaunting mangga. Pero ang pinakampatok talaga at mabenta sa lahat ng handa ni Inang ay itong ice cream. Halos karamihan sa mga naging handa ni Inang ay talagang matatamis. Bukod kasi sa ice cream at saka carbonara, meron din sila ditong coffee jelly at saka biko na isang bilao. Masarap yung pagkakagawa nila sa biko. Nagpaturo pa nga ako dyan kung paano ba nila niluto at sabi ko nga ay gagawa ko ng ganyan sa bundok, merienda namin. Iba't ibang putahe din pala dito ng ulam ang niluto nila at ang pinakang nagustuhan ko nga dyan ay yung estopado. At bago nga kami magsimula dyan sa pagkain ay kinantahan muna namin dyan si Inang ng happy birthday at pinaihipan nga namin sa kanya yung cake niya. Napakadami talaga ng handa ni Inang kaya talagang busog-busog kami bago kami lahat umuwi nito. Bukod nga sa mga kinain namin bago kami nito umuwi, eh meron pang pa-take out si Mama. At sa lahat nga ng pumunta dito sa birthday ni Inang, ang talagang pinakang marami ay yung mga apo niya. Mas masarap kumain kapag maraming kasabay kaya naman habang kumakain nga sila lahat dito ay nakisabay na rin ako. Si Inang dito parang hindi natutuwa sa laman ng plato ko kasi lagi niya sinasabi sa akin mag-control daw ako sa pagkain kasi nga daw lumalaki na ako. Pagkatapos kong kumain ng kanin dyan ay nakita ko na ginagayat na nila yung cake ni Inang. Kaya naman lumapit nga ako para makitikim ng isang slice. Pagtapos kong kumain, inabot ko na kay Inang yung regalo ng tita ko. Ito ay pinaabot lang sa akin kasi yung tita ko ay nasa abroad. Tuwang-tuwa nga dyan si Inang sa naging regalo ng tita ko. Sabi ko sa kanya, pampalino ng mata para mas marami pang mabasa na pocketbook. Kasunod niyan, binuksan na rin ni Inang yung iba pang mga regalo sa kanya. Ang mga niregalo nga dito kay Inang ay mga punda, dalawang pirasong punda at saka short.
Ang
Hindi ko alam kung short ba yan kasi medyo mahaba. Tapos meron din nagregalo kay Inang ng panyo. Panyo kasi kailangan talaga lagi ni Inang kasi pamunas niya dun sa mata niya. Meron din pala nagbigay kay Inang ng sandals at sinukat pa nga yan ng iba at mabuti na nga lang at hindi kumasya. At sa lahat nga na nagregalo kay Inang, eto talaga yung pinakang nagustuhan niya, pocketbook.
Marami-rami na naman ang babasahin ni Inang at pagkatapos niyang buksan lahat dyan, ay pinasok niya na rin lahat sa bahay niya. So yun lang for today's video. Thank you for watching!